What up, guys? We're going to San Juan, Batangas. Shout out.
Morning, idol.
Pop, shout out.
Hey, morning.
Boss, Major.
Morning.
Eh, good morning po. Morning.
Bakit aga L T O ngayon?
Ha?
L T O.
Saan?
Dito dalawa.
Kung ina. Ate, good morning po. Sino kaya dito? Shout out. Ana, okay naman. Na? Vloggery. Kaya yan, abot yan, oh. Oh, liwanag yan. Oh. Pare, pa-plug naman ng page ko.
Ano ba?
Kapan, so. Kapan. Idol. Idol. Yo. Tiglenda. Okay naman. Yo.
Hello.
Hi.
Oh, akala ko tabi kayo.
Hello. Hey. Hello ako ah. Oy, shout out. Shout out. Nice show.
Parang Udong. Ay siya. Ayoko dyan.
Oh, idol.
Loko ka, tatali mo ako sa unahan.
Tatali, tatali ka sa unahan.
Gago ka.
Tayo sa unahan ka.
A few moments later.
Shoutout ba yan? Shoutout? Shoutout ba yan?
Pare!
Lumang
Kami lahat tayo.
Meanwhile.
Shoutout Boss Umbao.
Oy, shout out.
Ang founder ng Umbao Cup na nangyayari ngayon. Yon. Shoutout dito. Kado! Kakain na rin ako. Oh, pare. Mm.
Tatanggalin mo, pipindulin ko mo.
<laughs> Shoutout sa mga tropa ko sa baking.
Dong, picture daw kayo ni Jay.
Boss, Chago. Chago, boss. Kaway ka naman dyan. Ano plano? Ayun, oh. Boss Paul.
Idol!
Idol. Oh, shout, shout.
Shout out, idol!
Lobat na. Ang problema na to, dalawang ano lang na ano ko battery na charge gawa ng ubos kahapon sa event.
Yun lang.
Kay Bise. Oh. Pasug.
Solo, solo. Pwede ba ako sumama dyan? Pwede ako sumama?
Pare, pwede naman. Si Chairman Goldball, shout out.
Kasama si Bise! Kasama si Bise! Kasama si Bise! Photo
Oh, yan oh. Oh, shout out, shout out.
Ayan, napaka-competitive! Three minutes lang. Ano? Bakit kanya tumakbo? <laughs> Ayan, go! O, ipasa sa next player, ipasa sa next player, ipasa sa next player. O, yung iba nanonood, mag-picture kayo, mag-picture kayo, mag-picture. Ayan! Go, go, go!
Oh, sali mo kami sa vlog mo! Kakaway kami! Hi, vlog!
Shout, shout!
Shout out! Hi!
What is up? Hello! Ito, Maoy! Ito,
Shout out, idol!
number one fans. <laughs> Boss, may kasalanan ako sa'yo, boss. Nawala yung R S eight na bola natin. <laughs> Ay, ito pala idol ko. Puta na idol natin to eh. Shout out din! Mga paps, may tatanungin tayo dito. Ito, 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 ito. Ito, kaibigan ko to. Tatanungin ko lang. Pre, uh, idol. Pwede ko ba matanong kung buo pa yung click mo?
Oo naman, siyempre. Hindi naman tayo babaero eh.
Naka-record yan, ha? Baka mabas tayo dyan.
Hindi naman talaga naman totoo naman eh. Ewan ko lang sa'yo.
Yun lang. Ayun na, oh.
Oh, I'm a ticker too.
What's up, guys? Kasama ko si Lola Madonna, ang Zumba Queen ng C M I. Lumutang? Wala na yun.
Sir, kaway naman. Galing talaga magsisid nito. Shout out! Don Don, Kuya Ariel, shout out. Anlaw na, anlaw na. Ano, atong ang? Wala na, tapos na.